Sa wakas guys, dumating na yung in-order ko sa Shopee. Oo. Matagal ko ring hinintay, but I think worth it yung paghihintay natin guys. Ito na yung in-order ko sa Shopee. Oh, ayan. Bayad muna tayo guys. So, salamat Manong. Salamat sa pag-deliver. Ito na! Yee! Ah! So guys, ito na. Dumating na yung in-order ko sa ano nga to? Sa Shopee. Sa Shopee. P, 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 na, me, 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 thank you, Kuya Will. Ito na yung in-order ko sa Shopee, guys. Ito yung tinatawag na, ano to? Ewan ko. Veneers? Yan, nilalagay sa ipin. Kasi yung ngipin ko hindi pantay, oh. Hindi pantay. So, tinry kong um, umorder sa Shopee kung ano yung magiging resulta. Pasado ba o hindi? Yung binili kong veneers para sa aking ipin. So, ito bubuksan na natin, guys. Kakadating lang ng delivery. Uh, delivery boy. Sana ay narito ka. Binili ko to one hundred ninety-nine pesos. Oh, saan dito yung price? Walang price. Ay, di ba may price dapat? Walang price. Okay, so bubuksan na natin guys yung aking in-order sa Shopee na veneers. Okay. Sige. Kakagising ko lang guys. Eh. So, ito siya. Merong, ano tawag dito? Ano ganyan eh? Bubble wrap. Bubble wrap. Bubble wrap. Do, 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 do. Bubble wrap. Okay. Good luck. Ano kaya magiging resulta? Maganda kaya? Ano kaya magiging resulta ng veneers na itachuwa? Nakatry na ba kayo nito bumili? Comment po kayo ha. Kapag okay. I ano yun rin yung resulta? Kung nakatry na kayong bumili nito. Ano yung... Ah, baka masira. Ito na guys. Ah! <laughs> Perfect Smile Veneers. <laughs> Ito, ito nakikita mo. Ito na. Oh. Ano kaya magiging resulta? So ito, makikita nyo sa picture, kapag nilagyan nyo ng veneers, ito yung magiging resulta. Oh, tingnan natin. Sa yung ipin ko, tabingi, hindi ito pantay.
You know what? Mas malala pa to nung elementary pa ako kasi mas tabingi ito. Pero may binunot na ngip, nga ipin sa loob. Kaya parang parang nag-ano sila, nag-adjust sila ng kusa. Ito na. <laughs> O, babasahin ko muna yung nakalagay. Not for use over braces. So meaning, kapag naka-braces ka, hindi ka pwedeng gumamit nito. Okay? Hindi ako naka-braces, so pwede akong gumamit. Look and feel off. Ah, okay. Sorry. <laughs> Look and feel of natural teeth in minutes. Ah, meron pa ganun dito, ha? One size fits all. <laughs> So meaning, kahit anong size pa yung bunganga mo or ipin mo or gilagid mo, ay kakasya itech. O, di ba? Kahit malaki yung bunganga mo or ipin mo or bagang mo, kakasya sa'yo to. O, tapos, big smile. O, ito. Perfect smile veneers. Big smile, confidence instantly. Custom fits over your upper teeth. Reusable, removable veneer. Easy to use, comfortable to wear. Wow, maganda, di ba? Ah, huwag niyo silang anuhin, di ba? No dentist required. So, hindi na kailangan. Kahit kayo, pwede kayo maglagay nito. Okay. Bonus, traveling case included. May traveling case ba? Ay, meron! Meron traveling case. Ay, may pa-case pa ba? <laughs> Di ba? Ito yung, ano, nakakatakot naman. <laughs> O, sige ha. O, good luck na lang kay Lingling Sup Sup. So, ito, i-check ko muna baka matapon yung ipin. So, ipapakita ko muna yung box. O, ito yung lalagyan kapag nagta-travel ka or matutulog ka. Siyempre, katulad ng pustiso, ilalagay mo dito kasi baka habang natutulog ka, malunok mo. <laughs> Eh di sisigaw ka ng Darna. Ah, ito. Perfect Smile Veneer. So, dito nilalagay. O, dito. Kasya ba? Parang malaki ah. Ay, kasya. Kasya siya, guys, oh. So, ito na yung ipin. Ito na. <laughs> Ay, perfect smile. Sa taas lang siya. Nakakatakot naman. Okay, so ito ha. Ay, meron pa. Ano ito? Ah, okay. Ano ito? <laughs> Para saan ito? Ano ito? Ah, ididikit siguro. Hindi. Ididikit siguro sa likod nito. So, ito yung likuran. Siguro ididikit. Ah, oo. Ididikit dito. Okay.
Ito, ah, okay, sige. Basahin natin yung instruction nga eh. Eh merong instruction eh. Step, okay. Custom fit Perfect Smile veneers in three easy steps. Step one. Place Perfect Smile in boiling water for two minutes. Ay, iinitin pa pala. For two minutes. Press firmly against your teeth for a perfect custom fit. O, sige. Step two yan ha. Yung step three, now show off your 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 million dollars. <laughs> Million dollar! Eh, one ninety-nine lang to. <laughs> Get a million dollar smile instantly. Sige nga. So, yung step one, place a Perfect Smile in boiling water for two minutes. Okay. Then, press firmly against your teeth for a perfect custom fit. Ay! Siguro, dapat ididikit, di, di ba dapat dito? Hindi dumikit eh. Nasira. Ano ba naman itech? Upper teeth lang to guys ha. So, nai-imagine nyo na ba kapag nilagay ko na ito sa aking gilagid? Oh. So, parang hindi, hindi ko pa nalalagay. Parang na, na-i-smile. Siguro maganda, no? I'm sure. Kasi nakalagay dito, get a million dollar smile instantly. Wow! Million dollar smile. Oh, ito guys. Ay, merong papel sa loob. Oh, ilalagay ko muna. Ito yung, merong papel. Oh, ito. Thank you. Congratulations on your purchase of Perfect Smile Veneers. Oh, congratulations. Di may pang congratulatory address pa sila. Diba? Custom fit Perfect Smile Veneers in three easy steps. One size fits all. Diba? Isang size lang, kasya lahat. <laughs> Kahit anong size pa. Kahit anong, kahit anong size pa yung bunganga mo, mafi-fit at mafi-fit itech. Ito yung veneers. Okay, custom fit. Uh, Perfect Smile Veneers. Hmm? Oo, gani. Oo, pabukalan ko na dubi-dubi. Oo, pakukuluan natin ng two minutes. Okay, please, the Perfect Smile. Ito, yung mas, ano ito, mas specific or mas detalyado yung, yung tawag dito, yung instruction. Oo, yung step. Step one, place Perfect Smile in boiling water for two minutes. When im-, when in prison, <laughs> ay, makukulong ka pala dito. <laughs> Makukulong, makukulong ka. No? When impression. Akala ko naman in prison. <laughs> When im-, impression, <laughs> when impression material on the back of Perfect Smile turns clear and soft, remove with a metal spoon or fork. Okay.
If impression material is not soft, reheat water. Okay. So, kung hindi pa malambot, iinitin ulit. Okay. Caution, Perfect Smile will be hot. Wait ten to fifteen minutes before handing. Nan, huwag kang excited. ten to fifteen minutes pa yung iintayin mo bago mo ilagay sa iyong gilagid. Dito ha, ha? Upper teeth kasi itech. So, ito ha. Y- yan yung step one. Okay. Bago mo ilagay sa iyong gilagid, ay dapat uh, maghintay ka muna ng ten to fifteen seconds. Ha? Seconds lang. Okay? Kasi baka mapaso ka. Mm, imbis ng perfect <laughs> smile. Magiging imperfect. <laughs> Step two. Press firmly against your teeth for the perfect custom fit. So, if you fit firmly. Ito. Parang ganun. Ikaw yung mag-a-adjust. Oh, okay. Press Perfect Smile firmly against your teeth. Gently push the impression material upwards. Upwards? Okay, sa, sa taas. With your thumbs uh, behind your teeth. Ah, okay. Uh, avoid getting impression material on the roof of your mouth. Okay. Insert Perfect Smile in a glass of cold water to, to cool before using. The impression material will turn white when it is properly han, ha, ano, hardened. Oy, I like it, hardened. <laughs> Step three. Then insert Perfect Smile over your teeth and show off your million dollar smile. Narinig niyo, narinig niyo yun. Try Perfect Smile on. Feel free to remold as you, as many times as you want until you get the perfect custom fit. <laughs> Congratulations! You're ready to begin wearing Perfect Smile. <laughs> Ito na guys, pakukuluan na natin yung aking uh, biniling ipin, no? Yung veneers. Perfect Smile veneers. So, pupunta tayo ng aming kitchen department. Oh, ito yung kitchen department namin, oh, di ba? Di ba? Pang five-star hotel ito. <laughs> Yung aming, <laughs> yung aming kitchen department, di ba? Pang five-star hotel. Perfect. Ito na guys, pakukuluan na natin. May, meron tubig. Ay, meron ng tubig. O, sige. So, sandali lang ha. Ito na yung ipin na yung veneers. So, pakukuluan natin. So, ito na guys, pakukuluan na natin. I-on na natin yung, yung ating, uh, tawag dito, petroleum jelly. <laughs> Petroleum gas. <laughs> Okay, i-on na natin. Yan. Tapos, ilalagay na natin yung ating ipin. So, ito na guys, ita-transfer na natin yung ipin. Yung ipin talaga. Hala. Ano nang... <laughs> Ano nangyari? Bakit ganun? Ay, dapat hindi siya, hindi siya dito dumikit. Mali. Dapat dito. Sa likod. Hindi siya da... <laughs> Naging, naging bubble gum. <laughs> Ito yung ilalagay. Ay, okay guys. So ito, parang ano siya, parang clay na ididikit nyo dito sa likod. Pero dapat malinis yung kamay nyo ha. Naghugas na ako ng kamay ko ha. So ilalagay ko na guys yung ipin. Ito na ha. Kasi dapat i-fit ito sa, sa iyong gilagid, sa ipin mo eh. So ito na. Parang medyo ano. Ito na guys ha. So lipat tayo sa loob, dun natin ilalagay. So ito na guys. Ilalagay ko na <laughs> yung, yung ipin ha. Ito na yung ipin. So ito na guys, ilalagay ko na ha. Ano kaya magiging resulta ng ipin? Okay. Okay na. Tama ba? Wala pa. Kasi sabi dito, dapat hindi ilagay sa taas, di ba? Medyo baba lang. Push nyo dapat. Oh. Siguro magiging perfect. Million smile sabi dito eh. Ano nakalagay dito? Uh, then insert perfect smile over your teeth and show off your million dollar smile. Ito na guys ha. One, two, three. Ay, mahuhulog ata. Ano ito? Parang mukha akong chipmunks ah. Seryoso? Be? <laughs> Nahuhulog! Ano mo naman ito, Shopee? Parang hindi dumidikit. Bawa. <laughs> Hindi dumidikit. Ano, ano ba naman? Oh, closer ha. Close up look, guys. Be? For example, meron <laughs> meron, nandyan yung crush mo. Siyempre, magpapakute ka. Ang dali lang, parang lumala. <laughs> Nahuhulog! Laway ko. Parang hindi ko na ano yung nasasara yung... <laughs> <laughs> For example, nagsasalita. Oo. <laughs> For example, sa, in, sa, ano, sa interview, oo. Hi, sir. <laughs> Shopee! Ano ba naman ito? Nahulog! <laughs> Nahulog! <laughs> Ano? Hi! My name... <laughs> Oh. Ano tawag dito? For example, kumakanta ka. Why do... <laughs> Parang nagiging halimaw. Why do birds? Diba? Pero okay na sa... Okay kapag ganito. Gumanon ka lang. <laughs> Pero mag-smile ka. <laughs> Ano na? Okay naman na. Medyo kumaka. <laughs> Medyo kumaka. <laughs> Okay pa rin. <laughs> Di ba? O, kung manahulog, ibalik mo lang. Di ba? Okay lang. Oh. Di ba? Kapag meron, meron kang pinagtataguan, gumamit ka lang nito, hindi ka na makikilala. <laughs> Shopee! <laughs> Kuya Will! Pahingit naman. <laughs> one hundred ninety-nine yung afford ko. Pero okay na rin ah. At least, at least, at least yung ipin ko pantay, di ba? Huwag ka lang magsalita. Gumanon ka lang. Hi, Ling! <laughs> Wait, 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 wait. <laughs> Ano ba naman ito? Ewan ko ha. I don't know if if I will recommend this. Siguro hindi lang proper yung paglagay ko ha. But, uh, kaya lang, para sa akin, uh, ginawa ko naman yung dapat. <laughs> Ginawa ko. Ginawa ko na yung <laughs> yung akin ko. Hindi ba? <laughs> Ay, bullshit! Di ba? Oh, dahil Shopee yung nag-deliver, kakanta tayo ng Sha, Sha, pi, pi, pi. <laughs> Sha, sha, pi, pi. Dad. Ewan ko, <laughs> mahirap ko pag kumakain na meron ito. Kasi baka malunok ko. <laughs> Sandali lang, parang wala nang guma- dumidikit. <laughs> Nalunok ko. What if birthday mo? Birthday mo ha, birthday mo. For example, kandila to birthday mo. Happy birthday to you. So, syempre, magbablow ka ng candle. Ito yung, oh, happy birthday! Thank you. Sige, blow, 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 blow your candle. <laughs> Nahulog! Nahulog yung <laughs> Wala pang five minutes. So, dapat ibabalik mo. <laughs> Shopee! Salamat ha, kasi nag pumantong. <laughs> Nagiging buo. Gumagalaw eh. Paano ba to? Maayos pa ba to? Oh, baka si, baka meron diyang, meron gusto mong diyang bumili nito, second hand. <laughs> Ibebenta ko kasi hindi fit sa akin. <laughs> Ay! <laughs> Kumusta? Gumagalaw. May sariling buhay yung ipon. <laughs> Smile. Smile ah. Diba? <laughs> Ayoko na!